The most interesting pageant content is back. Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe.
Magandang araw, Pilipinas, and good day, pageant lovers. Breaking news, Miss Philippines Chelsea Manalo ipinagtanggol ng CEO and the owner of Miss Universe Organization na si Miss Anne Jakrajutatip dahil sa pangguguyod or panunuyog sa kanya ng mga Thai fans. Kwinestyon nga ng mga Thai fans ang naging resulta ng kompetisyon kung bakit si Miss Chelsea Manalo ang nagwagi bilang Miss Universe Asia samantalang hindi raw ito napapasok man lamang sa top 12 semifinalists. Ngunit ang kanilang pambatong si Miss Opal ng Thailand ay napasama pa at second runner-up sa kompetisyon. Ganito ang nasambit at ang pagtatanggol ni Miss Anne na CEO ng Miss Universe. To inform you, the Philippines is an Asian country with the highest score from the preliminary round. It was clear from the beginning that we had four queens from each region before the top 30 semifinals. We decided to announce this after the coronation to avoid influencing the judges' scores. Once again, this is not a placement but a promotion. The other four people were with us before the finals, and we knew them by their spirit, soul, attitude, and sincerity as women. Jakapong Jakrajutatip, the CEO and the owner of Miss Universe Organization. Ibig sabihin, ang pagpili ng Four Continental Queens ay nagsimula pa lang sa simula ng kompetisyon hanggang sa Grand Coronation Night kung saan napili na ang apat na Continental Queens bago pa man ang top 30 semifinals. Kaya malinaw na si Chelsea Manalo ang ating Miss Universe Asia at hindi si Miss Thailand. Maraming salamat sa iyong panonood at panatilihing nakatutok sa channel na ito para sa mas marami pang mga bagong balita at updates. Huwag kalimutan na mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang mga bagong videos na i-upload.